Ngayong araw, babalik tayo sa Thailand, isang bansang tinaguriang The Land of Smiles at kinilala sa buong mundo bilang sentro ng turismo at espiritualidad. Sa puso ng Thailand matatagpuan ang Pattaya, isang lungsod na buhay na buhay tuwing gabi, mga makukulay na ilaw at musika. Dito rin matatagpuan ang isa sa mga pinaka-welcoming na komunidad para sa mga L G B T Q plus. Pero sa likod na makikislap na facade ng Pattaya nightlife, may isang gabing binalot ng karahasan. Noong April twenty-six, two thousand twenty-five, halos dalawang buwan pa lamang ang nakakalipas, isang karumal-dumal na krimen ang yumanig sa katahimikan ng lungsod. Sa loob ng isang inuupahang apartment sa Pattaya, isang bangkay ng isang transgender woman ang natagpuan. Natagpuan siyang hubot-hubad, wasak ang masiselang bahagi ng katawan, bukas mula dibdib pababa, at may parte ng katawan na misteryosong nawawala. Sino ang may kakayahang gumawa ng karimari-marim na krimeng ito? At bakit? Habang lumalalim ang investigasyon, mas dumadami ang tanong kaysa sa sagot. May mas malalim pa bang motibo sa likod ng krimeng ito? At higit sa lahat, nasaan ang nawawalang bahagi ng katawan ng biktima? Ang kasong ito ay agad na kumalat sa social media at mga balita na nagpaulan ng galit at panawagan ng hustisya para sa biktima, lalo na sa mga L G B T Q plus community at sa mga sex workers sa Thailand, na matagal nang isinusugal ang kanilang kaligtasan sa isang mundong bihira silang protektahan. Ako po si Ces at ito ang Pinoy Crime Documentaries Tagalog. Sa video na ito, silipin natin ang madilim na kwento sa likod ng isang krimeng hindi lang yumanig sa Thailand, kundi sa buong Southeast Asia. Ayon sa mga balita, bandang alas dos na madaling araw noong April twenty-six, two thousand twenty-five, isang kakaibang ingay ang gumising sa isang sixty-one years old na housekeeping staff ng isang apartment sa Pattaya. Ayon sa kanya, nanggaling raw ang ingay mula sa ikalawang palapag ng gusali. Nakarinig siya ng malalakas na kalabog, mga yabag na pabalik-balik at dalawang boses na nagsisigawan. Paulit-ulit raw niyang naririnig ang sigaw ng isang babae na sinasabing, "Bitawan mo ako, huwag mo akong saktan." Halos isang oras daw na walang patid ang gulo. Pagbubukas at pagsasara ng pinto, paglalakad at pag-untog ng kung ano-anong bagay. Ngunit makalipas ang isang oras, biglang huminto ang gulo at nabalot ng katahimikan. Kinilabutan ng housekeeping staff. May kutob na siyang may masama na nangyari. Gusto na sana niyang tumawag ng mga pulis, pero nanaig ang kanyang takot. Pinilit niyang kumbinsihin ang kanyang sarili. Siguro magkaaway lang iyong magkasintahan, lilipas din iyon. At nang tuluyang tumahimik ang itaas, bumalik na rin siya sa kama bagamat hindi na siya mapakali.
Kinabukasan, maaga pa lang ay bumangon na siya. Hindi siya mapanatag kaya agad niyang inireport sa manager ng apartment ang lahat ng narinig niya kagabi. Pareho silang balisa, kaya't nagdesisyon silang puntahan ang room two zero one. Kumatok sila ng kumatok pero walang sumasagot. Makalipas ang ilang minuto, sa takot na baka may masamang nangyari, gumamit na sila ng spare key at nagkunwaring maglilinis lamang ng kwarto. Pagpasok nila, tila normal ang lahat. Tahimik at maayos ang kwarto. Ngunit pagkapihit nila ng doorknob sa banyo, isang imahe ang tumambad sa kanila na hindi nila kailanman makakalimutan. Isang babae ang natagpuan nilang nakahandusay at wala ng buhay. Ang katawan niya ay tila pinaglaruan at winasak. Sa sobrang takot ng dalawa, halos mawalan sila ng ulirat. Nanginginig nilang dinayal ang numero ng mga pulis. Agad na rumesponde ang mga otoridad sa lugar. Pagpasok nila sa banyo, doon na sila napahinto. Kahit ang mga veteranong investigador na sanay sa dugo at karahasan ay napako sa kanilang kinatatayuan. Sa malamig na tiles ng banyo, nakahandusay ang katawan ng isang transgender woman. Nakahubad siya, nakatihaya, at sa unang tingin pa lang alam mo nang may nangyaring hindi makatao. Puno ng malalalim na hiwa ang kanyang katawan. Bukas ang kanyang harapan. May hiwa ito mula leeg pababa sa puson at tila sinadyang iladlad ang kanyang mga lamang loob. At sa gilid ng katawan niya naroroon ang sarili niyang puso. At hindi pa doon nagtatapos ang karumal-dumal na imahe. Nawawala rin ang kaliwa niyang baga at ang kanyang maselang bahagi ng katawan ay winasak, binaboy at halos hindi na makilala. Puno ng dugo ang banyo mula sahig hanggang dingding. Pero kapansin-pansing tila may nagtangkang linisin ang paligid. May mga bahagi ng sahig na pinunasan, parang may gustong burahin ang ebidensya. At sa puntong iyon ang tanong na bumalot sa mga otoridad, sino ang may kakayahang gumawa ng ganitong karumal-dumal na krimen at bakit? Sa loob ng kwarto na recover din ng mga investigador ang isang malaking bag. Kasama sa loob nito ang isang pares ng gunting, mga zip ties, ilang plastic bags at mga tools na posibleng ginamit sa krimen. Agad na sinelyuhan ng Pattaya Police ang buong crime scene. Kumuha sila ng mga sample ng dugo, D N A at iba pang ebidensya para isailalim sa forensic analysis. Ngunit kahit sa dami ng ebidensyang nakuha, walang makakapaghanda sa susunod na bahagi ng investigasyon. Ayon sa official records ng mga pulis, kinilala ang biktima na si Woranun Pannacha, isang twenty-five years old na transgender woman. Siya ay tubong Nong Khai, isang tahimik na probinsya sa hilagang Thailand. Masayahin, maganda at kilala sa pagiging mabait sa kanyang pamilya at mga kaibigan.
Ngunit sa araw na iyon, isa na siyang biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Si Woranun ay isinilang sa isang simpleng pamilya. Bunso siya sa tatlong magkakapatid. Makikita sa mga lumang litratong ito ang isang imahe ng payat at mahinhin na dalagita. Hindi tiyak kung kailan nagsimula ang kanyang paglalakbay bilang isang transgender woman, pero nang tuluyan niyang yakapin ang kanyang tunay na sarili, binago niya ang kanyang pangalan. Siya na si Mina. Pagkatapos ng high school, imbis na pumasok sa kolehiyo, pinili ni Mina na mag-aral ng wikang Chinese. Umaasa siyang magbubukas ito ng mas maraming oportunidad sa ibang bansa. Tumira siya sa Taiwan ng halos dalawang taon at sa pagbabalik niya sa Thailand, sinimulan niya ang bagong yugto ng kanyang buhay sa Pattaya bilang hostess sa mga bar. At para mapalakas pa ang tiwala sa kanyang sarili, nag-invest siya sa kanyang itsura. Sa isang ospital sa Bangkok, Thailand, sumailalim siya sa hindi bababa sa tatlo o apat na cosmetic procedures. Sa katunayan, ang huli niyang pinagawa ay ilang linggo lamang bago ang krimen. Dahil sa malalaking pagbabago sa kanyang anyo, dumami ang kanyang oportunidad. Higit pa sa kanyang anyo, ang tunay na kahanga-hanga kay Mina ay ang malalim niyang pagmamahal sa kanyang pamilya. Imbis na ipambili niya ng luho, ipinapadala niya ito buwan-buwan sa kanilang probinsya. Halos ten thousand baht kada buwan ang kanyang pinapadala o humigit kumulang seventeen thousand pesos. Para sa iba, maliit lang ang halagang iyon, pero para sa probinsyang kanilang pinanggalingan, iyon ang bumubuhay sa kanilang pamilya. Para sa pang-araw-araw na pagkain, gamot ng mga magulang, kuryente at tubig. Dahil sa kanyang sakripisyo na ipaayos nila ang kanilang bahay. Mula sa dating tagpi-tagping bubong, naging matibay na at ligtas na sa ulan. Para sa mga nakakakilala sa kanya, si Mina ay larawan ng isang kabaitan, isang magiliw na dalaga na laging nakangiti. Madalas niyang ikwento sa kanyang mga magulang ang isang simpleng plano niya sa buhay. Kapag sapat na ang ipon ko, isasama ko kayo sa biyahe mula China hanggang Europe. Ilang araw pa lang ang nakakalipas, masayang sinelebrate ng pamilya ang Songkran Festival. Masaya ang gabi noon at nagtatawanan ang buong pamilya. Walang sino man na makakaisip na sampung araw lang ang lilipas, isang trahedyang hindi malilimutan ang gugunaw sa kanilang mga pangarap. Balik tayo sa kaso. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa records ng accommodation registration ng apartment, mabilis na natukoy ng mga pulis kung sino ang umupa sa room two zero one. Ang umupa ay isang Chinese tourist national na nagngangalang Mister Fu Tongyuan, forty-two years old.
Ayon sa kanyang record, si Mister Fu Tongyuan ay ipinanganak noong nineteen eighty-three at nagmula sa probinsya ng Hubei sa China. Nagtatrabaho siya bilang welder at wala ni anumang criminal record sa kanyang pangalan. Batay rin sa records ng immigration, ito na ang ikalawa o ikatlong beses niyang bumisita sa Thailand. Ang una bilang bahagi ng isang group tour, pero ang mga sumunod ay mag-isa na lamang siya. At batay sa mga galaw nito, tila alam niya ang pasikot-sikot sa lungsod ng Pattaya. At kung pagmamasdan ang apartment na tinutuluyan niya sa pagkakataong ito, ay pareho ng apartment na pinili niya sa mga naunang biyahe. Sa C C T V footage ng apartment, makikita si Mister Fu Tongyuan na umalis mag-isa bandang seven fifteen ng umaga noong April twenty-six, two thousand twenty-five. Makikitang bitbit niya ang isang itim na backpack, kalmado ang kilos niya habang sumasakay ng motorcycle taxi bago lumipat sa isang tour bus patungong Bangkok. Tahimik at mabilis ang kilos ni Fu, palatandaang may malinaw siyang plano. Sa mga sandaling iyon, sinimulan na niyang tangkaing tumakas palabas ng Thailand matapos ang brutal na krimeng iniwan niya sa Pattaya. Agad na kumilos sa mga otoridad. Nang matukoy siyang posibleng tumakas na palabas ng bansa, in-update ng Pattaya Police ang impormasyon sa National Computer System at naglabas ng nationwide manhunt order. Ilang oras lang matapos matuklasan ang bangkay, isang tawag ang natanggap ng mga pulis bandang one forty-five ng hapon mula mismo sa Suvarnabhumi International Airport. Habang sinusubukan ni Mister Fu Tongyuan na dumaan sa automated immigration gate, naharang na siya roon. At ang kanyang mukha ay kapansin-pansing may sariwang sugat ng kalmot at gasgas. Agad siyang dinampot ng mga airport police at hindi nagtagal dumating ang mga pulis mula sa Pattaya upang siya'y formal na arestuhin. Sa presinto, hinarap siya ng mga media. Sunod-sunod ang tanong sa English at Mandarin. Bakit mo siya pinatay? May galit ka ba sa kanya? Alam mo ba na isa siyang transgender? May gusto ka bang sabihin? O kahit sorry man lang? Ngunit sa lahat ng ito, tahimik si Mister Fu Tongyuan. Nakayuko siya at walang reaksyon. Ayon sa investigasyon noong April twenty-five, two thousand twenty-five, pasado alas dose ng tanghali, nagbayad siya sa naturang apartment ng three thousand six hundred baht o katumbas ng halos six thousand two hundred pesos para sa anim na gabi. Makikita pa sa C C T V footage na naglilibot siya sa paligid at nagpagupit pa sa isang barbershop. Nagbayad siya ng one hundred baht doon at umalis na rin. Ilang sandali pa namataan siyang sumakay ng motorcycle taxi pabalik sa kanyang apartment. Pero hindi pa doon nagtatapos ang kanyang araw. Bandang alas dos ng hapon, pumasok siya sa isang massage parlor na malapit sa apartment. Tahimik siyang lumapit sa isang babaeng empleyado at nagtanong, "Saan ba may mahahanap ditong magagandang babae?" Ayon kay Mister Fu.
Itinuro ng babae ang direksyon papunta sa walking street at beachfront malapit doon. At doon sa baybayin ng Pattaya, unang nag-cruise ang landas ni na Mister Fu Tongyuan at Mina. Si Mina ay sanay makihalubilo sa iba't ibang lahi. Matagal kasi siyang nagtrabaho sa Taiwan bilang migrant worker kaya marunong siyang magmandarin. Dahil doon hindi siya nahirapang makipag-usap kay Mister Fu Tongyuan. Ayon sa isang tindero sa tabing dagat, madalas raw si Mina roon kasama ang tatlo o apat niyang mga kaibigan. Nasa paligid lang sila, naghahanap ng kliyente para may kita sa araw na iyon. Hindi na rin nakakapagtaka kung bakit mabenta si Mina sa mga turistang Asyano. Maganda siya at magaan kausap. Madali siyang lapitan at parang kay dali niyang pagkatiwalaan. Sa unang tingin, walang kakaiba sa pagitan nila ni Mister Fu. At doon nagpalitan na sila ng contact details sa WeChat. Nagkasundo silang magkita, eight thousand baht o mahigit thirteen thousand eight hundred pesos ang napagkasunduan nilang presyo. Ngunit pagkatapos ay hindi agad umuwi si Fu Tongyuan. Ayon sa timeline ng investigasyon, bandang alas nuwebe ng gabi, nakuhaan ng C C T V footage si Mister Fu sa isang convenience store malapit sa kanyang tinutuluyan. Doon siya bumili ng mga sumusunod: malalaking nylon bags, transparent at itim na plastic, zip ties, gunting at dalawang utility knife. Lahat ng ito ay binayaran niya ng cash, three hundred forty-eight baht. Wala siyang ginamit na debit or credit card. Parang sinisigurado niyang wala siyang iiwang bakas. Bandang ten fourteen ng gabi, bumalik si Fu sa kanyang apartment. Tahimik siyang pumasok at kinuha ang kanyang cellphone at tinawagan na si Mina. Samantala, bandang alas onse ng gabi, dumating naman si Mina sa apartment sakay ng isang motorcycle taxi. Ibig sabihin, dalawang oras pa man bago sila magkita na kumpleto na ni Fu ang mga gamit na posibleng ginamit sa krimen. Ayon mismo sa salaysay ni Fu, matapos ang kanyang pagkaaresto, ganito raw ang mga sumusunod na nangyari. Pagpasok sa kwarto, agad daw na pumasok sa banyo si Mina upang maghugas ng katawan at magbihis. Pagkatapos ay umupo na raw sila sa kama. Ngunit sa hindi sinasadyang o inaasahang pangyayari, nagbago raw ang isip ni Mina. Bigla raw itong tumanggi na ipagpatuloy ang kanilang kasunduang pakikipagtalik. At dahil sa gitna ng tensyon, naitulak pa raw siya sa kama ni Mina. Dahil tumanggi si Mina makipagtalik, nanghingi raw si Mister Fu ng refund na halos fifty percent o four thousand baht dahil hindi naman natuloy. Ngunit tumanggi umano si Mina at hindi lang basta tumanggi, kung hindi sinabayan pa raw ng masasakit na salita. Dito na raw sumabog ang galit ni Mister Fu. Ayon kay Mister Fu, hinawakan daw niya si Mina gamit ang dalawang kamay at inilapat sa leeg nito at unti-unti niyang pinatigil ang paghinga ni Mina.
Nang tuluyang mawalan ng lakas at huminto ang kanyang paghinga, hindi pa doon nagtapos ang bangungot. Sa halip na magsisi o magpanik, kalmado lamang si Mister Fu. Sa paraang tila ginaya pa sa isang sikat na serial killer na si Jack the Ripper, kumuha siya ng gunting na binili pa niya ilang oras lang bago ang krimen at sinimulan niya ang pinakamalupit na bahagi ng kanyang kasalanan. Ginunting niya ang katawan ni Mina mula sa ibabang bahagi paakyat sa gitna ng dibdib at doon isa-isa niyang tinanggal ang kanyang lamang loob. Ang puso ni Mina inilapag lang niya sa tabi ng kanyang katawan, pati ang implant ni Mina ng silicone breast pad ay tinanggal niya. Pati ang masiselang bahagi ng katawan ni Mina ay winasak at hindi pa siya nakontento, tinanggalan rin niya ng kaliwang baga. Tapos niyang gawin ang karumal-dumal na krimen, tahimik siyang naghugas ng kamay at humiga sa kama na parang walang nangyari. Kinabukasan ng April twenty-six, two thousand twenty-five, bandang alas siyete ng umaga, gumising si Mister Fu na parang isang normal na turista. Binuksan niya ang kanyang cellphone at nagbook ng one-way flight mula Bangkok papuntang Kunming, China. Bitbit ang isang backpack at isang plastic bag, tahimik siyang lumabas ng apartment building. Subalit nahirapan siyang sumakay ng regular taxi dahil sa language barrier, kaya't napilitan siyang sumakay ng motorcycle taxi papunta sa isang bus ng terminal sa North Pattaya kung saan siya bumili ng tiket papuntang Suvarnabhumi Airport at doon na nga siya inaresto ng mga pulis. Kinabukasan ng April twenty-seven, two thousand twenty-five, bumalik ang mga investigador sa crime scene kasama si Mister Fu para sa isang crime scene reenactment. Doon tinanong siya ng mga pulis, may kinalaman ba rito ang pagkamuhi mo kay Mina dahil hindi niya sinabi sa iyo na siya ay isang transgender? At pagkatapos mong nalaman, ginawa mo ba ito bilang paghihiganti? Ang sabi ni Mister Fu, hindi, hindi ko alam. Nang malaman ko na siya ay isang transgender, tapos na ang lahat. Tinanong siya ng mga pulis, pagkatapos mong maghugas ng kamay at humiga sa kama, ano ang karaniwan mong posisyon sa pagtulog? Pakidemonstrate mo naman. At ang sabi ni Mister Fu, hindi naman talaga ako nakatulog. Humiga lang ako para magpahinga. Nang pinare-enact sa kanya ang eksena, tahimik niyang isinagawa ang reenactment. Umupo siya sa kama. Ang sabi ni Mister Fu, hinila niya ako. Nagpambuno kaming dalawa at nahulog kami sa ilalim ng kama. Sabi ng pulis, kailan kayo nag-away? Pagkatapos mo ba siyang bayaran? Ang sabi ni Mister Fu, oo, pagkatapos kong magbayad. Nagalit siya. Ayaw na niyang tumuloy.
Ayon sa kanyang salaysay, umupo raw si Mina sa kama at tumangging ituloy ang pakikipagtalik. Sinubukan daw ni Mister Fu na makuha ang kalahati ng bayad pabalik, pero tumanggi daw si Mina. At doon na niya isinagawa ang karumal-dumal na krimen. Tinanong pa siya ng mga pulis, kung hindi mo balak gumawa ng masama, bakit kami dalang gamit pangbalot at pangtali? Ang sabi ni Mister Fu, pang araw-araw ko lang po yan at yung gunting pang depensa ko lamang. Ang paliwanag niyang iyon ay para mas lalong naglantad sa kanyang kasinungalingan. Pero sa kasong ito may isa pang hindi nareresolba hanggang ngayon at ito na ang naging pinakamalaking palaisipan sa kaso. Nasaan ang kaliwang baga ni Mina? Ayon sa mga investigador, chinek na nila ang buong crime scene, kada sulok, kada cabinet at kada basurahan, pero wala pa rin silang natagpuang baga. At bago pa man dalhin si Mister Fu para sa isang reenactment, nauna nang lumabas sa media ang balitang ito at doon na nagsimula ang mga haka-haka. Pero may mas malalim pang teorya. Ayon sa C C T V footage, bitbit ni Mister Fu ang isang itim na backpack nang siya'y umalis ng hotel. At kung pagbabasehan ng ilang screenshots na lumabas online, posible raw ang nawawalang bahagi ng katawan ni Mina ay nasa bag na iyon. Ang hinala ng iba ay ibinenta ito sa black market. Isang viral image ng black market organ price list ang nagsasabing presyo ng human lung ay aabot ng nine million baht o mahigit fifteen million pesos. Pero isa lang ang sigurado, ang pagkawala ng kaliwang baga ni Mina ay hindi basta aksidente. At kung may ibang taong sangkot dito, mas malalim pa ang kasong ito kaysa inaakala ng lahat. Ngunit sa gitna ng haka-haka at kumakalat na kwento, lumabas na rin ang opisyal na sagot ng Thai police. Pinabulaan na nila ang kahina-hinalang laman ng backpack na dala ni Mister Fu. Ang nasa loob raw ng kanyang bag ay dalawang bote ng mineral water, ilang damit at personal na gamit, cellphone ni Mina at eighty thousand baht na cash. Kung iisipin ang halagang iyon ay sapat lamang bilang isang normal na turista na nagbook ng anim na araw sa apartment. Wala raw itong koneksyon sa black market. Samantala, ang iniwang sakit sa puso ng pamilya ni Mina ay hindi na kailanman maghihilom. Ang kanyang ama na nagdadalamhati ay sinamahan ng labi ng kanyang anak pauwi sa kanilang probinsya, habang ang buong komunidad kasama ng L G B T Q plus ay nagkaisa sa paghingi ng hustisya. Bumuhos rin ng simpatya at galit mula sa mga netizens habang patuloy ang pagsingil ng hustisya. Ngunit sa gitna ng pagtuligsa, may ilang mata ang tumingin din sa isa pang direksyon. Ayon sa ilang netizens, kung kaagad sana'y tumawag ng pulis ang housekeeping staff na iyon, baka sana naisalba pa si Mina.
Sa kasalukuyan, nahaharap si Mister Fu Tongyuan sa kasong murder. Ngunit para sa pamilya ng biktima, hindi sapat ang simpleng hustisya lamang. Hiling nila ang managot ang salarin hanggang sa pinakamatinding kaparusahan sa ilalim ng batas at umaasa silang hahatulan siya ng kamatayan. Sa pagtatapos ng kwentong ito, mag-iiwan ulit ako ng tanong sa inyo. Ano kaya ang tunay na dahilan sa likod ng krimen? Ito ba ay galit, pagkadismaya o sadya talagang planado ang lahat? At ang pinaka nakakakilabot sa lahat, nasaan ang nawawalang kaliwang baga ni Mina? I-comment mo ang saloobin mo at kung gusto mo ng mga gantong klaseng video, mag-subscribe na sa aming channel para sa mas marami pang kwento tungkol sa misteryosong krimen at tunay na pangyayaring mas nakakakilabot pa sa pelikula. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli.